Sa presyong 76,900 ay may FI ka na na motor. Pero bakit kaya hindi na ito in-upgrade ni Suzuki ang ganitong klaseng scooter? Napakaangas sana, sayang naman.
So what's up mga Megs? Migo Dave's here, your Medyo Vlogger. Ngayong araw nito ay gagawa naman tayo ng panibagong video. Ngayong araw nito mga Megs ay nandito po tayo ulit sa Suzuki. So continue po ito mga Megs ng ating vlog dahil umuulan pa kasi, kaya mamaya tayo umuwi. Dahil dito mga Megs, no, may nakita po kasi ako dito na motorcycle na, correct me if I'm wrong mga Megs, no, parang ito yung unang nilabas ni Suzuki na FI, na fuel injection. So comment lang po kayo dyan mga Megs kung tama po ba ako, dahil yung motor na ito mga Megs ay old model na po ito. Pero kasi mga Megs, parang nasasayangan ako kung bakit hindi ito in-upgrade ni Suzuki, dahil alam ko mga Megs na mabenta din po ito at sigurado na ito talaga yung mga pantapat ni Suzuki pagdating sa kanilang 125 displacement. Kaya tara mga Megs, punta natin ang motorcycle na ito at sigurado na magugulat din po kayo sa price nito. At sigurado na masasayangan talaga kayo kung bakit hindi nga talaga ito nilabas ulit ni Suzuki. Dahil yung sabi nga sa akin ni ma'am, yung kanilang manager, ay parang piniphase out na talaga yung motorcycle na ito. At buti mga Megs at may nakita pa tayo dito. Kaya tara mga Megs, puntahan natin ang motor na ito. So shout out po ulit sa mga empleyado ng Suzuki at shout out din po sa kanilang manager. So yun mga Megs, ito po yung motor na sinasabi ko. I introduce to you SkyDrive FI. Diba?
Suzuki SkyDrive is powered by fuel injection with a single cylinder, 4-stroke, air-cooled, 2-valve, and SOHC that can produce a max power of 9.25 horsepower at 7,500 RPM from a max torque of 9.60 Nm at 9,500 RPM.
So 125cc na po ito mga megs. Kaya kita nyo naman yung kanyang headlights. Kung walang may nakalagay ito mga megs na Suzuki, parang masasabi mo na parang ginawa ito ni Kymco. Dahil ganito po mga megs yung mga style din po ni Kymco eh, yung mga ganitong headlights na malalaki. Kita nyo yung kanilang mga maxi scooter. Sayang mga migs, no, bakit hindi na ito na upgrade ni Suzuki dahil napakaganda po ng motorcycle na ito. Especially mga migs, dito yung gustong gusto ko, yung sa footrest ng OBR mo, di ba? Ang angas tingnan, ang ganda. So sila lang po talaga yung nakagawa nito, di ba? Tapos mga megs, dito pa lang sa kanyang headlights ay sigurado na mapapalingon ka talaga kapag ito yung mga dumaan sa kalsada, no? Ito yung dumaan sa mga harapan mo. Tapos ito, may simpleng decals lang po siya, may nakalagay na SkyDrive. Tapos kita nyo yung lining dito mga megs, no? So yung kamukha niya mga megs, no, parang ibon siya mga megs, no? Parang ibon siya na nakawala sa hawla. <laughs> Kanta yun ah. Pagdating dito sa kanyang front fender, napakaganda tingnan. So matalim siya mga megs, no? Yan. So siyempre, hindi siya masyadong malutong, kaya sigurado na hindi siya madaling mag-crack kapag dinaan mo ito sa mga matagtag na lugar o sa mga lubak-lubak. Tapos ang ganda ng mga lining dito, yan, may mga guhit siya. Especially dito mga megs, gustong gusto ko dito. Yan. So parang hinango siya sa, parang dito siguro kinuha din yung mga design ni Gixxer, no? Gixxer 150 at yung Gixxer 250. So dito siya siguro kinuha, no, mga hinango, dahil ito yung unang nilabas na FI eh. Para sa akin mga megs ha, kasi ito yung pagkakaalam ko. Correct yun lang po ako mga megs kung mali po ba. So pagdating dito mga megs sa kanyang front brake ay gumagamit po ito ng disc brake. So nakikita niyo yung disc brake niya. So malaki din po yung kanyang disc brake. Tapos yung size po ng gulong niya mga megs ay 70 by 90. So 14 inches po yung size ng kanyang mags. Siguro parang ano siya mga megs, no? Parang naka-radial tube siya, hindi pa to tubeless. Tapos dito sa likuran niya, sa rear tire, so 80 by 90, so 14 inches din yung size ng kanyang mags. Tapos yan, sa makina niya at sa kanyang suspension, naka single shock lang siya. Ang ganda po ng motor na ito. Tapos dito mga megs, no, naka standard key siya. So andito po yung susian para sa upuan mo. Tama ba? Yan, opo, oh, tama mga megs, dito yung susian para sa upuan mo. So naka-standard siya. Pero ang gustong gusto ko mga megs yung upuan niya. So ito yung mga upuan mga megs na hindi siya madulas kapag Kahit anong klase ng mga pantalon or short yung sinusuot mo, hindi siya madulas, parang kapit na kapit siya. Kagaya ng relasyon nyo, kapit na kapit. <laughs> Ito rin po yung mga upuan na hindi siya minadali. Naka-analog meter panel siya mga mix, no? So hindi pa po siya full digital. Pero maganda rin po mga mix yung kanyang analog. Maganda tingnan. So ang daming colorful. Speedometer, fuel gauge, mga tachometer mo, high beam, low beam, signal lights. Sa switch, ito po yung horn. So, yung switch mga mix, ito pala yung power mo. So wala na siyang ibang switch, power lang talaga. Dito naman sa kabila, high beam, low beam, signal lights, push, tsaka yung horn mo. So ang ganda rin po ng kanyang handlebar. Parang komportable i-drive. Siyempre mayroon siyang digulay, gulay board. Siyempre alam naman natin na yung mga motor natin ay ginagamit natin yan pag pumupunta tayo ng palengke. Dito sa kanyang taillight mga mix ay gumagamit pa rin po ito ng bulb type. Rear fender. So malapad siya mga mix, no? So sigurado na iwas putik siya. So hindi po kawawa yung mga OBR mo. Pagdating dito sa mga muffler niya, yan, <laughs> muffler niya mga mix. So meron siyang heat guard. Tapos yung kanyang tambocho, no, ay naka matte black din po siya. Tapos sa side pocket niya, So same lang po sila ng lalim mga mix, no. So siguro yung mga cellphone, hindi ako sigurado kung safe. So same lang sila ng ano eh. So mababaw lang siya. Kapag ginanyan ko yung kamay ko, pasok ay yung daliri ko, pasok siya. So ibig sabihin mababa. Tapos ito yung hook mo, sabitan. So yung kulay ng motor na ito mga mix ay matte gray siya with glossy black. So ang ganda ng combination niya. Tapos dito may simpleng decals siya na SkyDrive. SkyDrive 125 Fi. So yun. So nasasayangan ako mga mix sa motor na ito dahil parang i-phase out nata ni Suzuki to. So sayang naman. Ito sana yung mga panglaban nila sa mga 125 dahil ang ganda po ng kanyang headlights. Diba? Napaka-attractive po talaga. Minsan kasi may nakikita ko sa daanan nito at napapalingon talaga ako dahil maganda po talaga yung design ng motor na ito. Bago natin tapusin yung vlog natin mga mix to, ay paalam muna tayo sa mga empleyado ng Suzuki dito sa JA Clarin, Tagbilaran City. So busy si Ma'am Lisa, yung kanilang manager. Ma'am, thank you mama. Salamat. Ma'am, thank you. Tara mga migs, uwian na. Ah! Woo! Maulan mga megs. Ay, layo pa pala ng ano, gasoline station. Putik. Basa tayo. Mababasa tayo.
Mababasa tayo. Basa na ako. Yung totoong rider, walang raincoat. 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 Dito muna tayo. Yan, pasok mo tayo dito. Dito lang tayo mga ka-otro. Yan, dito ba tayo? Dito na ako. Yan. Ay, lakas ng ulan mga megs. Lakas ng ulan, hindi naman lakas. Yan, binabaing ulan lang. Dito muna ako. So yun po mga megs, tatapusin ko na po yung vlog natin for that day. So if nagustuhan nyo po yung video ko, please do like, share, and subscribe. Wait lang basta. Sorry. At para ma-update po kayo sa mga next video ko, please pakipindot lang po yung mahiwagang kampana natin dyan para sa notification. So hanggang dito lang mga megs, thank you and God bless. Stay safe, ride safe.